Doktor ni Doc Willie Ong umamin na saan nagmula ang sakit nitong sarcoma cancer.
Doktor ni Doc Willie Ong umamin na saan nagmula ang sakit nitong sarcoma cancer.
Patuloy na usap-usapan pa rin ngayon sa social media kung saan nga ba nagsimula ang sakit na sarcoma cancer ni Doc Willie Ong.
Patuloy na usap-usapan pa rin ngayon sa social media kung saan nga ba nagsimula ang sakit na sarcoma cancer ni Doc Willie Ong.
Isang balita naman ngayon ang lumalabas na ayon sa isang hindi kasikatang vlogger ay maaari din daw nating makuha ang sakit na ito sa ating pamamahay.
Isang balita naman ngayon ang lumalabas na ayon sa isang kasikatang vlogger ay maaari din daw nating makuha ang sakit na ito sa ating pamamahay.
Ayon sa kanyang isang vlog ay maaari daw magmula ang cancer na ito sa isang ceiling na kung tawagin ay popcorn ceiling.
Ayon sa kanyang isang vlog ay maaari daw magmula ang cancer na ito sa isang ceiling na kung tawagin ay popcorn ceiling.
Matapos nga ibahagi ni Doc Willie sa social media ang kanyang sakit at tinawag itong sarcoma na ayon nga rin sa kanyang kaalaman ay baka isang sanhi raw nito ay ang stress.
Matapos na ibahagi ni Doc Willie sa social media ang kanyang sakit at tinawag itong sarcoma na ayon nga ay baka isang sanhi raw nito ay ang stress.
Hindi kasi lingid sa marami na pagdating sa mga pagkain ay disiplinado ang doktor.
Hindi kasi lingid sa marami na pagdating sa mga pagkain ay disiplinado ang doktor.
Maging sa bisyo ay wala ito.
Maging sa bisyo ay wala ito.
Maging ang mga bitamina sa katawan ay kumpleto rin ito.
Maging ang mga bitamina sa katawan ay kumpleto rin ito.
Malimit din siyang mag-exercise na kailangan-kailangan ng ating katawan lalo na raw kung tumatanda na tayo.
Malimit din siyang mag-exercise kailangan ng ating katawan lalo na raw kung tumatanda na tayo.
Kung kaya't marami talaga ang hindi makapaniwala na tatamaan siya ng ganitong sakit.
Kung kaya't marami talaga ang hindi makapaniwala na tatamaan siya ng ganitong sakit.
Sa ngayon naman ay patuloy pa rin nakikipaglaban sa sakit na sarcoma cancer si Doc Willie at dahil sa patuloy na pagbibigay ng tulong dasal sa kanya ay patuloy itong lumalaban sa kanyang karamdaman.
Sa ngayon naman ay patuloy pa rin nakikipaglaban sa sakit na sarcoma cancer dahil sa patuloy na ng tulong dasal sa kanya ay patuloy itong lumalaban sa kanyang karamdaman.
Umasa rin daw ang marami nating kababayang Pilipino na patuloy siyang magpapalakas upang muli itong makapagbigay ng kaalaman sa ating pangkalusugan.
Umasa rin daw ang marami nating kababayang Pilipino na patuloy siyang magpapalakas upang muli itong makapagbigay ng kaalaman sa ating pangkalusugan.
Patuloy namang nagpapasalamat pa rin ang pamilya Ong sa walang humpay na patuloy na nananalangin sa kaligtasan ng kanilang padre pamilya na si Doctor Willie Ong.
Patuloy namang nagpapasalamat pa rin ang pamilya Ong sa walang humpay na nananalangin sa kaligtasan ng kanilang padre pamilya na si Doctor Willie Ong.